Dapat di sinama mo ko sa appointment mo. <laughs>
Ano po bang nangyari sa inyo?
Tuhod po eh. Basketball.
Kailan ka nadali?
February 20.
February 20, ngayon March 7, 8. Oh, ano pa lang? Mga ilang linggo pa lang. Paano ka, ano sir, tinuhod ka or pag-layup mo?
Hindi. Wala akong kasabay. <laughs> Galing ako sa talon. Pagkalapag na ito yung unang bumaba. Paglapag, narinig ko may tumunog.
Pero before, may injury na siya, wala pa. First time, okay, good.
Wala, wala pa.
Mas madali yan.
May pa-x-ray din ako eh.
Higa ka.
May x-ray.
Tignan ko. Tingnan natin.
Wala naman siya.
Wala naman crack.
Hindi naman yan tayo napapracture. Ang kadalasan ano niyan, yung mga mild twist.
Ganun ba yun, sir?
Mga mild twist.
Ano?
Pero meron kang spar, ano. Ayan, oh.
Mm.
Sa pag sa actual yan, yung gilid niyan, mas malapad yan. Okay. Normal na yan, tutunog-tunog sir yung tuhod nyo sir, pero tanggalin natin yung masakit. Kahit sa harap kita siya, yun yung nag-shadow doon.
Mm.
Ayan. Siyempre may pinanggalingan yan.
Opo.
Yung basag na yon, may pinanggalingan yan. Yun na yung tumunog.
Okay.
Pagbagsak mo ng ganun, mga cartilage natin yan eh. Kasi yung ganyan parang ano, hindi siya spar na ano eh. Maliliit eh. Medyo parang uka sa buto yun. Yung butong puti.
Mm.
Pero ano naman yun eh, hindi naman yun ano, hindi grabe yun.
Hindi naman grabe po.
Higa ka. May mas malalaki pa dyan sa kaso mo. Pero ito syempre, dahil bago-bago pa, normal lang yan na namamaga yung tuhod nyo, normal yan na masakit kasi bago-bago pa. Pero, kaya naman sumasakit yan kasi nga wala sa timing talaga.
Mm.
Wala sa timing. Pero pag na-timing na yan, may pain man yan sa loob, meron.
Ba, nakukuha pa sa exercise ko, ano?
Kahit, opo. Pero ito sir, eventually, katapos-tapusan <laughs> ito, tatawagin tong early osteoarthritis. Pag nakikita ng spar, early osteoarthritis.
Mm.
Ilang taon ka na ba na? <laughs> 40 plus mo na din eh.
Hindi, ay, darating at darating na yung pag senior, madadagdagan yung mga spar niya kasi araw-araw tayo naglalakad.
Mm.
Pero that's normal. Basta walang pain. May tumutunog man, walang problema yan. Basta walang pain. Hindi pwede yung paglagutok niya. Ah!
Dito ang pain ko eh. Pag naglalakad.
Dito.
Pero hindi naman yung mild lang.
Ayun lang naman siya.
Pag naglalakad, o, tatanggalin natin yan. Kahit lakad pa lang pala may problema na yun.
Yun. Ano naman? Kaya mo?
Ayan, hindi naman masakit yan. Magugulat lang si sir. Yan, oh, sarap. Bay.
Finish na yan. Check, lakad. Check mo, sir.
Parang ilang na yun ko.
Ha?
Okay na siya.
Okay na. Sabi sa inyo eh.
Ilang lang siya kasi. Okay.
Okay na. Thank you. Ang mangyayari, normal yan, parang may ilang-ilang ka pa kasi may swelling pa sa loob yan. Pero in a few days, dire-diretso na yan. Rest lang. Tapos, haplos ng pagmamahal ng pao.
Okay.
Okay? Thank you.
Mga